Okay. Ayan, no? Malapot na, oh. Panlaban natin sa sakit. Kailangan natin magulay. Tama na yung mga tenderloin. Tama na yung mga sugpo, pork chop, hotdog. Tikman naman natin to. Asin lang katapat nito. Wala na. Yan. Yan, fresh na fresh, oh. Look at that. Yan. Maya-maya, okay na to. Sinubukan ko nga pala isama yung tangkay. Sa halagang, magkano to? 30 pesos yung alugbati, 20 yung kalabasa, 30 yung kalabasa. 100 pesos lahat. Ulam ka na. Healthy pa. Yan. Hayaan lang natin ng konti maluto lahat. Not overcooked, but just enough. Kasi maluto naman yung pag tinakpan natin. So I think that's it. Sa araw ng tag-ulan, meron tayong view.